Ganito ang kalagayan ni Lolo Obet ng aming mabisitahan. Sa tabing dagat na ito siya mag-isang naninirahan. Magmula raw nang pumanaw ang kanyang asawa, mas ginusto ni Lolo Obet na mag-isa. Si Lolo Obet ay dating mangingisda. Sa ngayon, hindi na ito makapagtrabaho dahil sa mahina na ang kanyang katawan.
Mm, Lo? Good morning. Lolo Obet. Kumusta na ikaw? Anong nangyari sa'yo?
Oh, wala na akong ano ay.
Wasak na ito nga dingding mo.
Tag na nga ni. Iwa kwarta, iba kayo.
Sino kasama mo dito?
Ako lang isa.
O, paano mga pagkain mo?
Ay, maluluto ko na ko ron.
Nagluluto ka?
Hmm.
Saan ang anak mo?
Ay, wa- si Amelia.
Opo.
Diyan sa bahay nila. Oh.
Sa kabila?
Diyan sa bahay nila. Ang bahay.
Mm. Pero ikaw nananatili ka dito?
Ako lang isa niya.
Bakit po?
Ay, wala na akong asawa eh. Patay na ang asawa ko.
Oh. Kailan pa namatay?
Ah, maapat na katuig.
Opo. Itong bubungan mo, hindi ba natulo-tulo?
Tulo mga gani. Tulo man gani na.
Ay, paano pagka ganyan na may umuulan, paano?
Ay, dili, dito wala man tulo.
Ah, dito banda hindi nagatulo.
Oo.
Mm. Nakakalakad pa ho kayo?
Kalakad ko man.
Mm. Sino nagbibigay sa iyo ng mga pagkain?
Kung mayroong agot ah, ano, ayuda ko sa senior citizen, mga baka ko bugas.
Aho. Yan ang binibili mo.
Mm.
Ilang taon na ikaw ngayon?
Ba, mga ito, to, eh, ochenta y dos na.
eighty-two na siya.
Mm.
Bawa. Sige. Bali, dito na, ganito na yung tahanan ni Lolo. Oh. Dito siya nagaluto, oh, sa gilid, oh.
Mm. Sak, kung ako ng kuwan.
Patag. Kanda sira-sira man tong bahay mo. Hindi ito ganito dati pagbalik namin.
Sila,
Unang pag
mabuhay na, mabuhay na man.
pagpunta namin dito, may mga bubungan lang to, papalitan ng pawid sana, oh, no?
Mm.
Kung agot agot akot ayuda eh, kalayan nga na ako bakal-bakal.
Mhm, mhm. Mhm. Saan yung anak mo na isa? Di ba dati may nagatulong sa'yo dito na anak mo man?
Ah, dito sa ba ito ta, do, bangkili ito, layo ta.
Malayo? Mm.
Mga biwat ang kilometro.
Mhm. Yung dito na bahay, yung kay Amelia na sinasabi mo? Anak mo rin po?
Uh, yung itong, itong malalaki bahay.
Mm. Ha po?
Yan, kay Amelia na pag kay Elvis.
Anak mo po yon?
Si Amelia.
Ah, anak mo si Amelia?
Hmm.
Mm. I see. Ganito na ang sitwasyon niya, oh. Yung kapitbahay mo dati dito yung nagdala-dala ng tulong sa'yo, di ba?
Ah, yan o.
Opo. Ah, dito?
Patay na to, patay na to ang gagawin.
Namatay?
Hmm.
Yung nagatulong sa'yo, namatay po?
Hmm. Hmm. Kagagay ito.
Mm, mm-hmm, mm-hmm. I see. Ganun pala. Sige, kunin niyo muna yung ano, nga dala ko muna dito. Oo. Ah, oo. Oo. Paano yan, tay, pagka wala kang uh, senior citizen pension?
Wala, wala, wala gani. Kung wala akong pensyon, ay wala ron.
Hinihintay mo lang talaga dumating.
Oo. Sana yung dumating na.
Mhm, mhm.
Dason pa yung tuig. <laughs>
Opo. Kaya kahirap talaga ng sitwasyon, ano? May dala kami, Lo?
Hmm?
Ayan, oh. Ah, sige, ang hirap ng sitwasyon niya, no? Oo. Ito yung dala namin, oh, mga groceries. Nakikita mo, Lo? Ayan, tapos bigas. Lagay mo dyan to, Renz. Ayan.
Salamat ha. Ay, salamat, salamat Ginoo.
Opo.
Ito ba inyo ako nga dumduman.
Opo, welcome po kay Pasko po ngayon. Ikaw ang uh, naisip namin, six days na lang, Pasko na.
Mm. Mm.
Kaya ikaw po ang dinalhan namin ng ayuda po.
Ay, mabuti nga ay, binigyan niya akong ayuda niyo.
Mhm. Mhm.
Salamat, Ginoo, salamat sa inyong duha.
Opo. Galing ito sa tumutulong din sa amin, si Ma'am C ng uh, Holland. Ayan, ito po. Uh, worth three thousand five hundred po itong mga groceries niya. O, may mga tinapay ka po dito, oh. Ayan, oh. Unahin mo kain po yung tinapay. Oh, may mga gatas ka. Ito, mga malaking gatas, oh.
Ay, salamat, Ginoo, salamat.
Iya sa dumduman ninyo.
Opo, welcome gitay.
Mm.
Tapos may bigas ka na ha, hindi na ikaw, hindi na mabuhinan yung ano mo,
Wa na akong bugas.
pensyon. Ha?
Wa bugas ako na so ubos na ang bugas kay na tubon ko lang.
Kanina lang naubos bigas mo.
Oo.
May mga biskwit ka rin dito ha, pag magutom ikaw, ito.
Ay, salamat.
Ito yung, ito naman yung mga sabon mo dito pangligo at ano. Lagay ko lang po dito.
Mm. Ay, salamat.
Opo. Ito may isang plastic pa po dito. Oh. May mga dilata din po dito ha.
Mm.
Opo. So dito ko lang po ilalagay.
Mm.
Kuan yung sitwasyon niya eh. Mapalitan sana ito ng uh, ano, ng bubong.
Sobrang sobrang lamig.
Ha? Lamig na ng panahon. Ayan oh. Pawod oh. Mapagawa natin ng pawod sana ito.
Yung ano lang oh, parang ginapatong lang na ano, plywood.
Oo. Ba pawod. Hindi man pwede plywood dito.
Hindi, yung ano din.
Ah, dito sa gilid. Ply- pawod din, pwede rin pawod. Pag plywood, madali maano ng dagat kasi malapit yung dagat.
Oo.
Kita mo, pawod din yung ano niya oh. Matagal masira pag pawod.
Mm.
Ito one year na siguro ito eh. Mura man lang yung pawod. Matibay pa ito oh, mga ano niya.
Makan.
Oo. Amakan, mas matibay nga ang amakan.
Mas mura pa yun.
Oo. Sige. Pa-repair natin yung kubo niya para maano. Sige, atras-atras ka banda Renz para makita yung sitwasyon talaga ng bahay niya oh. Ganito na mga kapobre oh. Pag uh, pasok mo, ganyan na. Oh. Diretso na dito, pati kusina niya oh. Oh, dito na oh. Halika Renz oh. Sira na. Dito na siya nagluluto oh. Pag umulan ay
Butas-butas.
tas butas na. Bawa.
<coughs>
Paano yan, Lo?
Mm.
Paano yan? Uuwi muna kami.
Ay, salamat ninyo. Dalawa kamo.
Ah, uh, kuwan kami ng uh, apat.
Salamat ninyo apat ron.
Opo. Hindi ka ba nakakita, Lo?
Salamat. Di ako kakita gani. Di ako kakita.
Ah, bulag ka rin?
Di nga na medyo harap ko.
Harapon.
Mm.
Ah, yung parang blurred.
Mm.
May nakita ko umakyat sa sasakyan. Sino yun? Ah, okay.
Blurred, blurred na ang mata mo pala rin.
Yes.
Oo. Ay baka mamaya nakawin itong mga ano mo, groceries mo.
Wala man.
Wala naman.
Wala man.
Mabait may mga tao dito.
Mabait man dito ang tao.
Oo. Si Ate Ma'am Sidor yung nag ano, nagpadala mula sa Holland yan ha.
Oh, salamat, salamat.
Opo. Tapos ito tay, may pira pa. one, two, three, four, five hundred ito po. Oh, hawakan nyo po.
Ay, ay salamat, Ginoo kong Diyos.
Para kung may bibilhin ka, ay mabili mo ha.
Mm, salamat, Ginoo, salamat gid.
Opo.
Salamat gid, tingog kinyot at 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 tingog gid.
Mhm.
Salamat man. Ang salamat ito sa nagbigay sa inyo sa malayo tong ano,
Opo. Sa Holland pa po, galing.
Holland pa.
Opo.
Ay, salamat, Ginoo ko.
Mhm.
Duman ninyo ako ma ikaluoy nga ako maduod.
Opo. Merry Christmas tayo ha.
Ay, maray, Merry Christmas man, Happy New Year.
Opo, sige po. Ayan, si Lolo Obet po ito. Isa na to sa mga nabisitahan natin dati pa, mga kapobs.
Oo, oo, oo.
Pero dati, hindi ganito ang bahay niya.
Wa ko katanda una ni.
Maayos pa to dati.
Mm.
Ngayon, ano na. Isa lang siya dito. Tingnan nyo po mga kapobs. Itong bahay niya. Yan yung baybay eh. Ayun. Cute-cute man yung kubo niya dati. Itong panahon na maayos pa, may mga pintuan pa. Kala ko nga kanina wala na nakatira. Pero nandito pala si Lolo. Magpaalam lang ako. Lo, alis na ako, Lo, ha?
Salamat ito ah. Salamat ito.
Opo.
Yung apat. Salamat din.
Oo, sige po. Ihatid ko pa yung kapatid ko magbakasyon ng Mindoro eh.
Ah, mm, salamat ito.
Opo, sige po. Anong ginagawa mo minsan, tay? May gulok ka man dyan?
Ay, ah, kwan lang ako ron. Sa, ano lang ako, ligot-ligot lang daw.
Opo. Ah, naglilinis ka pa dyan sa palibot mo pala.
Mm, silig-silig lang ko.
Silig-silig. So, ang inaasahan mo talaga, pension lang talaga ng senior citizen.
Oo, oo, oo.
Pagkakasya mo.
Mm, kung wala, ay wala man.
Mm, yun na binibili mong bigas.
Mm.
Ito yung bigasan niya, oh. Sabi niya wala na raw bigas eh. Tawa rin si Lolo. Ayan. Sa, sino nagdala ng ulam mo?
Siya, ang ako daw. Anak ni Amelia ba?
Ah, si Ate Amelia rin pala ang nagdadala sa iyo ng pagkain.
Walang isang bahay.
Mm.
Naga, ano sa akon, kakain. Yung pangsun, pang ulam ng ula.
Oh, yung anak mo. Oo. Si Ate Amelia.
Mm.
Mm, yun pala yung anak niya. Saan si Ate Amelia? Nandito?
Kis, ga, galigya nga akong dangat.
Ah, nagatinda siya.
Oo, sa, sa kalibo.
Mm.
Si Ate Amelia pala daw, yung anak niya pala yung nag, uh, nag uh, bibigay sa kanya ng mga pagkain.
Tao ka
Ayun. Usual kasi mga matanda ayaw nang makitira sa mga anak eh. Kalimitan. So hindi rin natin alam kung ano pang mga rason. Doon, ayaw mo matira doon sa kanila?
Kaya kay Amelia.
Opo.
Kundi sa aga ano ako na
Ah, doon ka rin minsan?
nga oo nga agto-agto man ako na mga sanggag ilang di dito man ako.
But mas komportable po kayo dito?
Mm.
Mm, gusto, mas gusto nyo mag-isa?
Oo.
Ah.
Eh, wala namang ano sa akin ay. Mabuti naman ang katawan ko ay okey lang.
Mm, mm, mm. Pag masama ang katawan mo, doon ka sa anak mo?
Hmm.
Oh, I see. Okay. Wa- so wala naman kayong problema ng mga anak?
Wala man.
Wala man. I see. Okay, sige. Sige po.
Hmm.
Mga kapobs, uh, maraming uh, salamat Ate Mamsi sa Holland. Ma- maraming salamat po sa iyong pag-support sa programa. Isa pong uh, lolo ang ating na bigyan ng uh, tulong ngayon. Isa sa mga anak ni Tatay Obet, ano pangalan mo po?
Kimberly Trahe.
Mm-hmm. Anong nangyari kay Tatay? Bakit doon siya gusto mag-isa sa kubo?
Eh, doon niya ayaw niya kasi dito sir, eh.
Mm-hmm, mm-hmm. Ayaw niya.
Oo. Ay gusto niya doon lang.
Mm. Mag-isa.
Hmm.
Oo. Pero kung masama daw pakiramdam dito rin kay Ate Amalia.
Oo.
Amalia ba yung ano, pangalan ng kapatid mo?
Oo, oo.
Ate mo?
Hindi, nanay ko.
Ah, nanay mo. Ah, anak ikaw ni Ate Amalia, bali parang, parang apo na.
Oo, anak.
Oo. Mm. Kayo naman ang nagbibigay ng pagkain daw doon sa kanya.
Oo, oo.
Kailan pa nasira yung kubo niya?
Hmm.
Buhay yun din sir.
Tagal na, oo.
Matagal na. Oo.
Ay pero hay aron no ginaano na mo ni pawod ba
Ah,
Ang pawod sir haron.
sir aron no.
ah ginagawa na pala.
Oo, yun doon banda
Oo.
Oo.
ginawa ko na dito hindi pa.
Oo.
Hindi.
Oo, oo.
Maraming trabaho.
Ah, so ginagawa na pala.
Oo.
Hmm.
Oo, oo, sige. Pagtulungan na lang dati kung anong matulong natin din, no?
Oo.
Para maayos lang. Kung ayaw niya man kasi dito magtira sa inyo, no? Ayaw niya sa dito?
Oo, ayaw.
Oo.
Ayaw niya.
Gusto niya doon lang eh.
Oo.
Pero pag malakas yung ano, alon o hangin, dito naman nadala.
Oho. Mm, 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 mm. Oh, yun na nga daw eh.
Oo.
Kasi pag may edad-edad na, pag lolo na, minsan gusto nila ng tahimik.
Oo.
Oo, sir, oo.
Ayaw nila na may kasama, no?
Maingay.
Oo. <laughs> Eh, ganon siguro talaga. Eh, sa, tinanong ko siya kung ano, may issue ba or may ano, wala naman daw eh. Wala naman daw samaan ng loob, wala man daw. So gusto lang talaga niya na doon talaga siya, tay.
Mm. Oo.
Mm-hmm.
I see. So yun. Yun pala mga kapobs. Yun na yung preparasyon nila oh, yung itong uh, pawid.
Pawid. Pawid, oo.
Yan, may kita natin. May yero na rin. Yung yero doon din yan. Parang hindi magtagal yan pag yero doon.
Di, dito. Dito ho.
Ah, dito yan.
Hmm.
Yung pawod doon ilalagay.
Oo.
Mm.
Oh, sige. Matibay pa man yung mga kawayan. Ikaw rin siguro naggawa tay?
Oo.
Ah. Oh, siya, sige. Before siguro na, mga kailan ba natin gagawin yan? Pagka ano?
Pwede man sa bukas, pwede rin.
Ah, bukas. Magagawin, no? Para maayos, no?
Hmm.
Sige ba. Kaya kulang ba yung pawod natin?
Kulang.
Mga ilang piraso po?
Uh, one hundred pa.
one hundred.
Piraso.
Ay, sige. Ako na magdala na dito ng pawod.
Oo.
Saan tayo bibili?
Ano sukat nito tayo?
Ano, singko?
Ha?
Cinco?
Singko.
Cinco.
Singko, sir.
Singko nga. Nipa na no?
Oo.
Oo.
O, sanggatos?
Oo.
Sanggatos.
Ay, ano pa? Ano, plastic?
Oo.
May pangtali pa?
Hindi yun, dito na lang.
Ah, dito na, sa inyo na.
Mm.
Sige, basta madala lang kami ng ganyan.
Oo.
Gawin natin. Wala tayong schedule bukas.
Kay Kenneth.
O, sige, wala mang problema.
Oh, flexible naman time niya.
Para ma-flexible ang time natin bukas.
Pwede naman sila bu ano ba bukas twenty?
Madali man.
Bukas na, umaga.
Bukas, sige, umaga.
I-reschedule na lang si Kenneth.
Si Kenneth, oo.
Sa hapon.
O, kahit hapon, oo.
Saan ka nagbili nito, tay?
Oo, sa
Saan makabili po?
Yan sa ano, sa
Ato? Asan?
Tagas.
Sa
Tagas.
Ah, sa
Order, order lang yun.
Tagas, oo.
Tagas na sa may karsada ma, sabi niya.
Oo.
Oo.
Mayroon na sila kaagad yan o wala?
Meron yan.
Ah, meron. O, sige.
Mm.
Singko, no? Singko.
Oo.
Cinco. Mga isang gatos piraso.
Oo.
O, sige, tay. Pagtulungan na lang natin, no?
Oo.
May pako tayo.
Oo.
Okay na? Kansang? Wa, wa kailangan.
Pwede rin matris.
Wala mang mang...
Tres nga kansang?
Tres.
Oo.
Isang kilo?
Oo.
O, sige. Lista mo no nga.
Oh, tres sa kilo.
Magkuha tayo ng isang magtulong pa sa atin.
Panday, kuha pa tayo.
Si Wilbet?
Si Wilbit.
Ah, sige, iangat.
Oo, swelduhan natin si, ano, kung sino dyan, o, si Kuya Ray.
Sire.
Di na ako na lang.
Ha?
Ha?
Ako na lang.
Hindi, pagtulungan natin.
Oo.
Ah, sige, pwede.
Pagtulungan natin para para hindi man kayo
Para may
Matapos agad.
Oo.
maabala gid.
para may katimbang ba tayo?
Oo.
Oo.
Sige ha.
Ah, ay, mas may
Oo.
Win-win solution, oo.
Sir.
ah.
Sige, salamat.
Sige, sir.
Sige po.
Salamat, thank
Oo,
Thank you.
you.
welcome gid ha.
Oo.
Ayan.
Balik kami tayo, mabalik.
Oo.
Ayan. So, pagtulungan po namin bukas sa mga kapobre na maayos yung mga kubo ni Lolo.
Sige, salamat. Oo.
Ayan. Salamat po. Sige tayo,
Oo.
Sige, sir.
ihatod ko pa ang manghod eh. Sige
Sige,
Oo, sige.
po.
sir.
Thank you.
Sige, sige kuya.
Thank you.
Katiklan
Opo.
Thank you.
pa kami.
Eh tayo, mabalik kami naga.
Oo, sige.
Ano raya iya gid ara?
Oy!
<laughs>
<laughs>
Sa, hindi, ito.
Ito tayong dilis na pwede tanim mong papako no.
Kakao na, pero tayo.